Kapag nagsasalita tayo sa ating video, ipinapakita man natin ang ating mukha o hindi, maraming factors na nakakaapekto kaya ini-skip ang ating video. Siguro kasi naboring ang ating audience. Bakit? Kasi habang manonood sila at bigla na lang tayong tumigil at nag-isip, o kaya naman ay huminga tayo saglit. Wala na, in-skip na talaga ang video natin. So ganun po ka-importante ang tuloy-tuloy na pagsasalita. At kapag gumagawa tayo ng video, dapat masasabi talaga natin pwedeng-pwede na nating ipakita ito sa iba. Pero dahil nga sa pagmamadali natin, sa trabahong naghihintay sa atin, kulang na yung oras natin. Ang resulta, nai-upload na natin at sinabi sa ating mga sarili na bahala na. So kailangan nating mag-reflect. Gusto ba talaga nating ma-monetize tayo dito? Pwes pagtrabahuan natin. Mag-effort tayo. Gawin natin ang ating best. Kung kailangang i-review natin ang ating gawa, i-review natin. Makipag-compete tayo hindi sa ibang content creator, kundi sa sarili mismo natin. Tayo ang number one na makapagsasabi kung okay ba ang video natin. Ang viewers natin, makapagbibigay yan ng additional feedback at makakapag-encourage sa atin. Tanggapin natin kung ano yung mga napansin nila. Kung yun naman ay makatutulong para tayo ay higit na umunlad. Motivation, kailangan talaga natin yan. Lalo na at nakakapagod naman talagang gumawa ng content araw-araw, mag-isip ng content araw-araw. Pasasaan ba at gagaling din tayo kagaya nila? Kaya, galingan pa natin, kaya natin to. Sana ay nagustuhan nyo ang video na to. Paki-like naman, comment, and share, and please follow for more videos. Thank you!